Magandang buhay sa inyong lahat. Today in Philippine History, May thirteen, nineteen oh three. Namatay si Apolinario Mabini sa edad na tatlumpu't walong taong gulang. Video explanation patungkol sa ika-isang daan dalawamput dalawang anibersaryo ng kamatayan ni Apolinario Mabini. Alamin natin kung bakit siya tinawag na dakilang lumpo o kasama sa P W D Person with Disability. So tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Okay, ipapaliwanag ko sa inyo. Si Apolinario Mabini namatay noong Mayo thirteen, nineteen oh three sa edad na tatlumpu't walong taong gulang dahil sa kolera sa Manila. Okay, isa siyang Pilipino revolusyonaryo, abogado at tagapayo ni Heneral Emilio Aguinaldo. Siya rin ang utak ng Himagsikan. Si Apolinario Mabini, yes po. Kahit na P W D siya, ipinakita ni Apolinario Mabini ang kanyang utak, o di ba? Ang galing. Okay, ipapaliwanag ko sa inyo para maintindihan nyo. Ano ba ang talagang kaugnayan ni Mabini sa mga P W D? Actually, yes po. Ah, isa siyang person with disability si Apolinario Mabini. Yes po, tama ang narinig nyo. So, wala itong fake news. Totoo lang ito. Okay? Ah, nagkaroon siya ng polio noong eighteen ninety-five. Hindi ko alam kung ano ang polio. Paki-search na lang po sa Google at saka paki-comment na lang sa YouTube kung anong ang ibig sabihin ng polio. Okay? Yun lang po. Ang Magna Carta for Disabled Persons na tinutukoy rin bilang Republic Act Number seven two seven seven ay isang batas sa Pilipinas na naglalayong protektahan at itaguyod ang mga karapatan at kapakanan ng mga taong may kapansanan. Ipinasa ito noong Marso twenty-four, nineteen ninety-two at naglalaman ito ng mga Provision na nagbibigay sa mga P W D ng pantay na oportunidad sa ibang-ibang aspeto ng buhay, kabilang na ang edukasyon, trabaho, at pag-access sa mga pampublikong serbisyo. Magna Carta for Disabled Person, mga pangunahing probisyon, pantay na oportunidad sa trabaho, access sa edukasyon, access sa pampublikong serbisyo, rehabilitation at suporta, at pag-alis ng discrimination. Okay, yan po ang kasama sa Magna Carta for Disabled Person o mas kilala sa Republic Act number seven two seven seven. Kahalagahan. Ang Magna Carta for Disabled Persons ay isang mahalagang hakbang tugon. Okay. So, meaning mahalaga si Magna Carta for Disabled Person sa ating, sa taong may kapansanan tulad ng P W D uh, at iba pa. Okay? Hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, May thirteen, twenty twenty-five. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam!